Para makuha mo sa plato na pag nasa plato. Yung
Isa na namang kainan ang ating natagpuan dito sa Pasay City na bagaman ay tago at mahirap makita ay panigurado akong masarap at siguradong mabubusog na naman ang mga bulati ko sa tiyan. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kamodifier? Ating kilalanin at alamin kay Aling Belen ang itinatago niyang sikreto sa kanyang pagluluto. Nanay Belen, pasok!
Ako si Aling Belen, asawa ni Arvin Zabala. Ah, nag-umpisa kami sa pagtitinda noong nineteen eighty-eight. Ang tinitinda namin noon ay mais con yelo, halo-halo at mango shake. Kasabay noon yung mga sandwiches, may mga singles kami, yung ham, egg, cheese, tuna, chicken. Meron kaming cheeseburger, footlong, ham and egg, ham and cheese, ganyan yung double-decker namin. Tuna with cheese, chicken with egg, combination of two. Tapos yung clubhouse, combination of three, halimbawa ham, egg, cheese, tuna, egg, cheese, or chicken, egg, cheese, ganyan. Meron kaming fried chicken, may tapa, may tocino, longga dog, hot dog, meron kaming burger steak, at meron kaming pasta, spaghetti and carbonara.
Ayon kay Nanay Belen ay dati rin silang nagtitinda ng lugaw at mami na gustong-gusto ng kanyang mga suking parokyano. Subalit ng kalaunan ay hindi na niya ito kinaya dahil sa dami ng kanyang itinitinda ay nakaramdam na ng pagod si Nanay Belen. Kaya naman nagdesisyon siyang alisin ang ilan sa kanyang mga paninda dahil sa mabusising pagluluto ng mga ito. At ang itinira na lamang niya ay ang mga pagkain para sa kanya ay madaling lutuin. E Nanay Belen, ano-ano namang pagkain ang iyong itinira na hanggang sa ngayon ay binabalik-balikan pa rin ng iyong mga suking parokyano?
Clubhouse, at saka yung mga ibang sandwiches, saka yung fried chicken, yung mga silog-silog, pasta. Hanggang ngayon yun ang pinagpatuloy ko.
E Nanay Belen, ano-ano naman sa mga niluluto mo ang pinakamabili at nagugustuhan ng iyong mga customer? At anong oras naman kayo nagsisimula sa pagtitinda?
Isa sa pinakamabili yung chicksilog, chicken spag, chicken carbonara, clubhouse, cheeseburger, and footlong. Nag-uumpisa kaming magtinda ng alas kwatro ng hapon hanggang alas dos ng madaling araw.
Dito sa tindahan ni Nanay Belen, ang ino-offer lamang nila ay puro take-out. Pero ang nakakapagtaka dito ay bakit gano'n na lamang kapatok sa kanyang mga customer ang kanyang mga paninda. Ano nga ba ang sekreto mo, Nanay Belen? At gano'n na lamang ang pananabik ng iyong mga customer sa iyong mga luto?
Wala naman akong sekreto sa pagluluto, nakikita naman nila kasi madalas on the spot ginagawa ko. Ang sekreto siguro pagmamahal, dedication. Kasi umulat umaraw, nagtitinda ako, hindi ko iniiwanan yung paninda ko. Minsan nga kahit may lindol, eh, nagtitinda ako eh. Yun lang talaga, dedication, passion. <laughs>
Ayun naman pala, dahil sa dedikasyon, passion, at ang number one na sangkap sa kanyang mga pagluluto ay ang pagmamahal. Saan naman matatagpuan ang iyong tindahan, Nanay Belen?
Sa five eighty-three Pacondo Street, Pasay City, near Tolentino Street. Ang masasabi kong landmark ay K P M C, yung clinic dyan, malapit na kami dito. Pero siyempre, papasok pa sila sa loob. Ako si Aling Belen, asawa ni Ervin Zabala, ang may-ari ng tindahan nito. Iniimbitahan ko po kayong pumunta dito sa aming tindahan. Tikman niyo ang aming mga luto, ang aming mga paninda. Maraming salamat po.
Ngayon naman mga kamodifier ay oras na para tikman natin ang ipinagmamalaking Legendary Clubhouse ni Nanay Belen. So ayan na nga mga kamodifier, tingnan nyo naman kung gaano kalaki ang Legendary Clubhouse ni Aling Belen. Meron itong tatlong layer, may itlog, may ham, at may cheese. Sa dami ng nakapalaman dito, ay siguradong mabubusog na naman ang mga bulati natin sa tiyan. Samahan pa na sikretong sangkap ni Nanay Belen, ang kanyang pagmamahal. Sa halagang eighty pesos nga ay talaga namang sulit at mabubusog ka na sa kanilang Legendary Clubhouse. Ayon nga kay Nanay Belen, ay inumpisahan nila pagtitinda noong nineteen eighty-eight pa. Kaya naman hindi lang si Nanay Belen ang legendary, kundi pati ang kanyang mga niluluto. So ano pang hinihintay nyo mga kamodifier? Halina kayo at puntahan ang tindahan ni Aling Belen. Dito lamang yan sa Pasay City. Ngunit dahil medyo masikip ang pwesto nila, ay puro take-out at delivery lamang ang mga order dito. Makikita nyo sa screen ang kanilang cellphone number. At syempre, narito din ang ilan pang itinitinda nila na makikita sa kanilang menu. So habang iniisa-isa ninyo ang kanilang menu, ay teka, susubo lang muna ulit ako.
Ngayong napanood nyo na kung saan matatagpuan ang tindahan ni Aling Belen, ano pang inaantay nyo? Halina at dayuhin ang mga pagkain pinagmamalaki nila dito. At kung nakarating ka sa dulo ng bidyong ito at ikaw ay bago pa lamang sa aming channel, ano pang inaantay mo? Pindutin mo na ang subscribe button sa ibaba at syempre, i-like mo na rin. At kung kayo ay may alam kung saan may masarap na pwede nating puntahan, ay comment na lamang yan sa comment box mga kamodifier. So hanggang dito na lamang muna mga kamodifier. Magkita-kita tayong muli sa mga susunod naming upload. Muli, ito ang inyong Kuya Chad. Bye-bye!